Hoy, guest of honor, ligaw! Dito ka, te, importante yung may message ko sa inyo. Oh, talaga may service, no?
Sige, sige, sige.
Dito ka, te. Kasi po gusto rin kayo makausap para bigyan po namin kayo ng kaalaman. Dahil po, ang kaso po ng rape dito sa ating lugar ay tumataas. Number one po ang Gentry pagdating sa rape, no? So, nandito kami para magpaalala sa inyo na huwag ho tayo magpakakampante sa mga anak natin, lalo na sa paggamit ng social media. Kasi may mga nabibiktima po, yung kunwari, games, games yon, doon nila nami-meet. Tapos, pag na-meet nila sa games, magsasarili na silang messenger. Mag-usap na sila sa messenger. Doon na dadali. Uh, pinaka, ito lang pong huli, uh, eleven years old po yung nabiktima. So, akala ng nanay, nag-aaral, akala niya na may activity sa school, kaya late na nauwi. Pero hindi nila alam na nakikipagkita na pala yung anak nila doon sa lalaki. Hanggang sa umabot sa punto na naisama na ng lalaki sa isang motel dito sa atin. Although hindi taga rito yung bata, kaya lang dito nangyari. So sana sa atin na taga Gentry, eh maputol na yung mga ganong ano, kaso. So ang pinapayo ko po sa inyo, una-una, alamin niyo ho yung mga nagiging activity ng anak ninyo. Pangalawa, kilalanin niyo ang lahat ng mga nakakasama ng mga anak ninyo. Pangatlo, bigyan niyo ng limit yung paggamit ng social media. Pag sinabi ng, ng anak niyo, ma'am, magre-research kami, okay lang, siguro one hour, okay na yon. Kung marami, kailangan tabihan niyo na yung anak ninyo para ma-justify lang na yun talaga ang ginagawa niya sa paggamit ng social media. Kasi siyempre, naintindihan naman natin na katulad namin, dalawa ni Ma'am Resi nyo, nanay na kami. So, yung trabaho namin, talagang ano, pero andun pa rin yung pagsubaybay. Kayo na nasa bahay, na, mahirap din naman ang trabaho talaga ng nanay. Kaya lang, huwag niyo hayaan na hindi niyo mabigyan ng pagkakataon na masilip ang ginagawa ng mga anak niyo. Especially po mga batang, mga babae, no? Sana po, ito na po yung magiging hakbang ninyo na para masubaybayan niyo yung mga nagiging galaw ng anak ninyo. Kasi napakahirap po na Bago natin maisip yon, eh naging biktima na pala yung anak natin. Mas maganda mapangalagaan natin kasi hindi ho, ang rape po kasi hindi ho yan inaano sa edad eh. May mga matatanda na rin na nare-rape eh. So, yung atin, mga bata pa, pangalagaan na natin. Ha? Tapos, isa pa, yung mga anak din natin, subaybayan natin yung mga activity, baka minsan, nababarkada na sila, napapasabit na rin sila sa droga. No? Kasi, sa panahon ngayon, ang pinakamabilis, pinakamadaling maengganyo ay ang mga kabataan. Yung mga anak din nating lalaki. Kasi usually naman, lalaki talaga ang nai-involve yan eh. So, bantayan din po natin yung mga anak nating lalaki. Kilalanin po natin kung sino yung nakakasalamuha niya, kung sino yung uh, nakakausap niya sa telepono. And then once in, uh, once in a while po, kahit isang beses sa isang linggo, dumalaw kayo sa school, itanong niyo sa teacher kung kamusta ba yung ano ng anak ninyo, no? Mas maganda ho kasi nag-iingat tayo kaysa maging biktima pa yung mga anak natin. So, ang talagang iniingatan na katulad namin, kaya kami bumababa dito sa, sa inyo, sa mga barangay, para ihatid sa inyo yung mga kaalaman na kung saan ay kapupulutan nyo rin po ng aral at pagbibigay din po ng babala na iingatan natin ang mga anak natin. Kasi alam naman talaga natin na kung gaano tayo kabisi sa bahay. Hindi man tayo nagtatrabaho, pero sa bahay, halos ganun na rin eh. Doon na lang din umiikot. So, wag niyo hayaan na makalimutan niyo rin yung mga advice tsaka yung pagkakalinga sa mga anak ninyo. Hindi lang sa paghahanda ng pagkain, sa pananamit, sa anuman. Tignan niyo ho, subaybayan niyo lahat ng mga ginagawa ng mga anak ninyo. Para kahit papano ay maging smooth at lumaking maayos at makapagtapos po ng pag-aaral yung mga anak natin. So, in behalf of Police Lieutenant Colonel Jose O. Naparato Junior, ang aming Chief of Police, nagpapasalamat po kami kay Kapitan sa Barangay P K one at sa inyo rin po. Dahil kahit papano ay nagkaroon kami ng pagkakataon na makausap kayo. So sana po hindi po ito ang una't huli nating pag-uusap para kahit papano eh lagi lang po kaming makikipag-communicate dito sa barangay ninyo para i-discuss po kung ano yung mga importanteng bagay na dapat nating malaman. No? Kasi hindi naman lahat talaga na natututunan natin yan sa school, sa ano. May mga bagay na kami ang magbibigay sa inyo ng kaalaman para rin po sa ikabubuti ng pamilya ninyo. Yun lang po at maraming maraming salamat po. Mamimigay po kami flyers kasi yung flyers mayroon din yung contact number.
Meron na.
Dalawa number. Akin na nga lang yung dalawa.
Ito po na yung meron pong contact number yan in case po na emergency. Okay. Pag hindi na talaga kaya. Yan po, sa baba. Ha? Basta basahin niyo po yan para ano. Ito yung sa rape. Yan po, may contact number po kami dyan sa taas. In case po na ano. May contact number kami dyan, mama. Yun sa baba. Sa ate. Yan, may contact number kami dyan.
Ma'am, maghubad ka na ito, ma'am.
Sabit mo ito.
Para, tapos na, kuya.
Tapos na, okay.
Mother's Day celebration. Blessing. Ah, tingnan mo. Blessing. Ay! Kabit ako nito. Ito.